Good day, Pinoy Mommies. I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommies, katulad niyo din. Ang pag-uusapan natin ngayon ang paboritong topic ng mga ilang mommies, ang koneksyon ng aciete manzanilla at pulmonya. Kung konektado po ba ito at para saan ang aciete, at kung konektado, bakit siya nagko-cause ng pulmonya. So bago natin umpisahan ang vlog, kung gusto mo ng ganitong topic, pedia content, parenting tips, gabay sa pag-aalaga para kay baby, don't forget to hit the like button and subscribe to our channel. So, idiretso na natin ang sagot kung konektado ba ang aciete at pulmonya. And the answer is yes. Konektado po ang aciete, ang paggamit ng aciete manzanilla sa baby at ang pulmonya. So, paano nagiging connected ito? Ang aciete manzanilla po kasi is oil. So, kapag dumikit yan sa balat ni baby, matagal mawala. And kung hindi yan naliligo ha, lalo na kung hindi naliligo, ang bakterya, didikit yan sa oil. At pag dumikit yan dun sa oil, malalanghap agad ito ni baby, lalo na kung mahina pa ang kanyang immune system. Usually kasi ang aciete ginagamit yan sa mga newborn or mga 6 months below. So, sa mga ganong edad, mahina pa ang immune system nila, yung mga defense mechanism nila para maagapan or malabanan ang bakterya na nalalanghap nila. So, pag nalanghap ni baby ang bakterya na dumikit dun sa oil, doon magkakaroon ng problema. Posible, mapunta yan sa baga, at pag dumami ang bakterya, doon magkakaroon ng mga sintomas ng pulmonya gaya ng ubo, sipon, lagnat, hirap huminga. So, mabilis lang na story time. Nung nakakita ako ng aciete manzanilla sa bahay, at ang hinala ko, ginamit ito sa aking baby, ang ginawa ko is tinago ko yung aciete manzanilla. Tinago ko yon kasi feeling ko ginamit yun sa anak ko. At siguro dahil masakit yung tiyan niya, kinaskas yun sa stomach siguro ni baby. Maniwala kay mamis na hindi kailangan ng aciete manzanilla ng isang baby kung may kabag siya. At kung may kabag si baby, di ba umiiyak yung mga yan, non-stop crying, nag-alboroto, hindi niya alam ang gagawin. Ang pwede niyong gawin, number one, is of course padighayin siya. So paano? Kung hindi siya makadighay, palitan niyo lang yung position niya. Change the baby's position. Kung ano man yung nakasanayan yung position niyo, change nyo lang. Kung nakahiga siya, itatayo niyo siya. Number 2, tummy time, no? Padapain si baby and itap niyo yung likod niya. Nakakatulong sa kanila yon. Number 3, warm compress. Huwag naman sa newborn. Siguro sa mga 3 months and above na. Kung masakit, kung naghihinala kayo na may kabag si baby, makakatulong ng malaki sa kanya ang warm compress. Number 4, meron kaming pinapainom sa kanila Nire-reseta siya ng doktor. Pero maganda na ipakonsulta nyo na lang si baby sa kanyang pediatrician at sila na ang magre-reseta sa inyo kung ano yung mas maganda para sa kabag. Pero ang aciete, hindi niya kailangan yon, wala siyang tulong. So, ang tanong dyan, kung nakasanayan na ang paglalagay ng aciete manzanilla, lalo na kung may matatanda sa bahay dahil sila ang mahilig na maglagay or magkaskas ng oil sa mga babies. Siyempre, wala tayong magagawa kung may kasama tayong matatanda sa bahay, lalo na kung nagpa-check up na kayo sa isang pediatrician. Ang make sure nyo na gagawin nyo is agad yung paliguan si baby kung okay na siya, kung nakakaskasan na siya, and then umokay naman siya, agad nyo siyang paliguan kasi pag tumagal yung oil sa balat, doon nagkakaroon ng problema. Kasi nga oil yon, di ba? Hindi naman nag-mix ang water at ang oil, kaya kailangan pag pinaliguan nyo si baby, sabunin nyo talaga siya para mawala yung oil, hindi dumikit yung bacteria or yung virus na pwedeng mag-cause ng pulmonya sa bata. So, yun yung gagawin nyo. Kung hindi naman siya allergic sa aciete manzanilla at kung wala namang ibang reaction yung skin niya, sige, pwede nyo gamitin. Yun nga lang, sobrang pakasabon nyo na lang pag liliguin nyo si baby. And isa pa, hindi ko naman sinabi na bawal mag-asyete. Ang amin lang sa aming pediatrician, hindi siya recommended. We don't advise it, we don't recommend it. Pero hindi namin sinasabi na bawal kasi meron ngang mga mommies, lalo na yung mga matatanda na nakasanayan ng magpahid dahil wala naman nangyayari daw sa bata, so okay lang. Pero ang pinaka-cause talaga ng pulmonya is hindi yung pagkakabit ng aciete ha. Yung mismong bakterya na kumapit dun sa oil. Maikli lang itong topic na to at tatapusin na natin. Kung may natutunan kayo, please like, share the video, and subscribe to our channel sa mga hindi pa nakasubscribe. Maraming salamat!